Hanap tayo, hanap tayo. Dito.
Baka may ibang daan.
Ang galing mo naman, Bibot. Napaalis mo sila, akala nila totoong aso ka.
Nakakasiguro ka bang nakaalis na sila?
La, kalma lang. Malamang nagpunta sila ng ibang parte ng bahay.
Oo nga. Hindi pa tayo nakakasigurado kung talagang nilubayan na nila tayo, Chang.
Nako!
Bakit po?
May pintuan sa likod ng bahay. Baka doon sila dumaan.
Ha?
La, ulitin ko po, kalma lang. May handa po akong sorpresa sa kanila.
Sorpresa? Buti pa nga, mapunta na tayo dun sa likod. Baka makapasok sila, Chang.
Halika! Halika, Bibot!
What? What? What?
Ano?
Ay, Nakita ko ni Pito.
Diyan na.
Bukat!
Ano pa hinihintay natin? Pasok na tayo!
Ah! Aray ko! Ano ba? Huwag ka maingay.
Ala, ba't ang dilim? Nasaan bang ilaw dito?
Anak! Sige! Patuloy niya! Sige!
Lagot kayo sa amin pag nahuli namin kayo!
Habulin niyo po kami kung ayaw niyo.
Mabuti pa, umalis na tayo bago nila tayo makuha dito. Halika na!
Halika na, dali!
Halika na!
Anak, baka madulas ka, ha?
Talagang ginagalit ako ng mga yan, ah!
Mabuti pa! Habulin natin!
Sige, mabuti pa ganito. Ano ba? Mabuti pa! Hiwalay tayo sa paghahanap, ha? Dito ka sa kaliwa, doon ako sa kanan.
Okay,
Okay, go!
Ano ba? Ano ba? Saan ba ang kaliwa?
Eh, saan ba kaliwa? Saan ba kanan?
Ito na ang kaliwa!
Doon ka kanan?
O dito!
O, doon ako!